Kapal ng ano. Kapal ng snow, oh. Parang kasing kapal ng mukha ni Kuya, oh. Oh, tignan nyo, umuulan pa rin. Lamig. Sarap maglaro. Dakido, samoy.
Lalaro na yan. Lalabas na yan. Lalabas na yan. Lalabas na yan.
<laughs> Yan, ang mga taong walang pasok nang dahil sa snow. Yan.
Tama! Bawas sahod!
Ito ko. Ay, shit! Ang gulo ng hairdo ko. Yan. Yan sila.
Natok pa ako, huwag ka magulo.
Antok pa daw siya?
Tingnan mo ang kumot ko, ang kapal-kapal ang lamig kasi.
Bala.
Lalabas na yan.
Kala nyo ma-upload to.
Lalabas na yan.
Load mo!
Hindi to ma-upload, di ko alam.
Yung sa'yo tayo video sa'yo na-upload mo na yung sumasayaw ako.
Hindi pa.
Upload mo na.
Hindi ngayon.
Ang lakas ng snow.
May kahina. Ano ba pamagat nung ano na yun? Ayaw yung patugtugin na ako na lang.